Orasan mula Japan, kinilala bilang pinaka-accurate sa mundo, ibinebenta sa halagang mahigit one hundred eighty-nine million pesos. Ibinebenta ng kumpanyang Shimadzu Corporation sa Japan ang isang orasan o strontium optical lattice clock sa halagang three point three million dollars o nasa mahigit one hundred eighty-nine million pesos. Ayon sa Shimadzu, ang orasan na Aether Clock O zero twenty ay sobrang accurate na aabutin ng ten billion years bago ito magkamali ng isang segundo. Ang naturang orasan ay one hundred times na mas accurate kumpara sa cesium atomic clocks. Mapapansin ang orasan ay parang isang kahon na may taas na three feet at sobrang advanced ng teknolohiya nito at maaari itong magamit sa iba pang mga siyentipikong pananaliksik gaya ng observation ng tectonic activity. Samantala, meron ng isang customer na nakabili ng orasan at layo ng kumpanya na makapagbenta pa ng sampung unit sa loob ng tatlong taon. Hi! Ito po si D J Claire ng Radyo Natin Nationwide.